Hello, hello, hello mga kasari! It's me, Jennifer Mihian, Tindera ng Bayan! So ayan mga kasari, malapit na nga po ang Kapaskuhan. Bibigyan ko po kayo ng idea, no? Kung ano yung pwede nating ipang-giveaway para sa ating mga suking customer. Ito pong pag-giveaway ko is simple lang po ito. Simple lang, napakasimple lang po talaga. At hindi po alam ng karamihan na isa po ito sa pinakaimportanteng gamit. So yan, share ko po sa inyo, papakita ko po sa inyo kung ano po yung pwede nating ipa-giveaway para sa ating mga suking customer. Hindi po natin kailangan gumastos na malaki or ng mahal kasi syempre sa dami rin naman ng ating customer, no? So, budget lang din. At itong pag-giveaway ko is, ayan, friendly budget. So yan, pasok pa naman to sa budget natin kaya try nyo na rin po. Yung unang-una ko pong ipapakita sa inyo na pwede nating ipang-giveaway para sa ating mga suking customer, no? Sa ating mga minamahal na customer. Yan. Itong mga ganito pong kalendaryo. Yan. Ipunin po natin to, no? Ito po, hindi po natin kailangan gumastos. Hindi po natin kailangan bumili. Ito po yung manggagaling sa ating mga supplier, no? So, libre lang po ito. Ngayon, iniipon ko po, and then, sa Pasko, sa Christmas, ipapamigay natin, no? So, libre lang. <laughs> Hindi tayo nakakagastos ng malaki. Yung pangalawa po, na pwede natin ipag-giveaway. Simpleng giveaway sa murang halaga. Hindi po tayo gagastos na malaki. Ito, pakita ko po sa inyo. Tcharam! Ayan. <laughs> Ano ito? No? Alam niyo po mga kasari, isa sa pinaka-suki ko po dito sa aking sarisaristore is yung mga bata. <laughs> Yan. Sila po yung madalas utusan ng mga magulang nila na kapag ka mayroon silang mga kailangan, no? Yung anak po nila yung kanilang inuutusan, no? At dito po sila tumatakbo sa aking sarisaristore. Kaya, bibigyan ko po sila ng giveaway na pencil. Yan. Ito po yung pencil with, ano, iba't ibang klase ng mga eraser. Yan. Ito po, ay para sa mga grade school or yung mga kinder. Yan, talagang dito sila bumibili. <laughs> Kaya love na love ko yung mga batang yan. Bibigyan ko sila nito. I hope ma-appreciate din nila. At ito na nga po, papakita ko po sa inyo yung hindi alam ng nakakarami na isa po ito sa pinaka-importanteng bagay sa atin na kahit saan man tayo pumunta, kailangan dala-dala po natin to. Kailangan meron tayong ganito, no? Hindi lang po wallet ang kailangan nating dalhin. Kailangan meron din po itong bagay na to. Pakita ko sa inyo. Tadaan! <laughs> Ballpen, no? Hindi po alam ng nakakarami na mahalaga po ito sa atin. Kapag ka meron po tayong importanteng bagay na kailangan isulat na hindi dapat makalimutan, no? So, yan. Ballpen. Ayan. May iba't ibang ano rin yan, character. Mura lang ito mga kasari, kaya pasok po sa budget natin to. Simple lang to mga kasari, pero alam ko ma-appreciate po nila to. Ballpen po.
Yan. Alam ko ma-appreciate to ng mga customer ko. Yan. Ito yung mga ibibigay ko sa kanila. Tsaka sa mga grade 5 pataas na mga bata. Yan, mga high school. Yan. Marami po talaga akong customer dito ng mga bata. Estudyante, yan. More on, sila po yung suki ko dito sa aking <laughs> sari-sari store. Kaya yan. I hope maging masaya po sila sa ibibigay kong giveaway. <laughs> Simple lang talaga mga kaibigan. Eh, ballpen na rin po ang ibibigay ko. Ang ipang-giveaway ko po sa mga magulang, no? Sa mga adult, yan. Para kapag inutusan nila yung anak nila na magpapaload. So, kailangan nila ng ballpen, magsusulat ng numero, ng number na paloloadan nila, yan. Tapos, iuutos sila sa anak nila. So, kailangan ng ballpen. O kaya pagka may mga pa-free, pa-promo, pa-raffle, no? Pagka nakapunta tayo sa mga supermarket or Mercury, yan, may mga pa-free raffle sila. Yun. So, yan. Ballpen. Kailangan ng pang-fill up, pang-pirma, no? At malapit na rin po ang renewhan ng permit, no? So, kung may mga business permit sila, oh, ballpen, kailangan po natin yung pang fill up ng form. Isa sa pinaka-importante po na hindi napapansin, no? Yan, ballpen. In-order ko lang din po ito sa Shopee, mga kasari. Murang halaga lang. Pasok sa budget to, friendly budget. 40 pieces po yung binili kong ballpen para marami-rami tayong mapagbibigyan. 40 pieces po sa ballpen at 20 pieces naman po sa mga pencil. Yan, mga grade school, grade 1, grade 2, kinder, yan. Or sa mga hindi pa nag-aaral. Suki ko yan eh. Love na love ko yan sila yung mga <laughs> bata. Ipapamigay ko po to sa kanila. Basta bumili lang po sila dito sa aking sarisaristore, no? Or kapag nanghingi sila ng pamasko, ayan, ito na lang iaabot ko sa kanila. And then, wala nang minimum of purchase, ayan, basta bumili lang sila sa sarisaristore ko o basta manghingi lang sila ng pamasko. Yan yung mga suki ko dito, yung mga talagang bumibili dito sa sarisaristore ko. Bibigyan ko sila ng ballpen at lapis. Yan. So yung mga kasari, hindi po natin kailangan mamigay ng mahal or gumastos na malaki para sa pang-giveaway natin, para sa ating mga customer, no? Friendly budget, okay na po at galing po sa mga ating supplier, no? Yan. Ipunin po natin yung mga binibigay natin supplier. Ito, binigay po to ng Gardenia. Kalendaryo po. So, ipapamigay na din natin yan sa mga suki nating customer. Napakasimple lang po, pero napaka-meaningful at gamit na gamit. Isa po sa meaning ng Pasko ang pagbibigayan. Simpleng regalo, pero malaking ngiti na po yan ang ibabalik nila sa atin. Okay? Masarap sa pakiramdam na magbigay ka at masaya sila kahit simpleng bagay man po yan. I hope nagkaroon din po kayo ng idea kung ano po yung inyong ipang-giveaway sa inyo rin po mga suking customer, okay? Sa ating mga minamahal na customer, okay? Hanggang dito na lamang po. Thank you for watching. Bye-bye. Happy selling. See you on my next video. At huwag mo na rin pong kalimutan, i-click ang subscribe. Thank you for watching. Bye-bye. Happy selling. God bless.